For today's videos guys, ay kita'y maawi na muna ng Marinduque. Kita'y gamotor lang. Ayun o, kami dalawa ni Papa gamotor lang kami. Kaya samahan nyo kami guys. Ayan o, alis na kami dyan. Tapos ayan, ruta natin mula Bacoor, Cavite hanggang sa Talao-Talao Port na Lucena, tapos papuntang Marinduque. Mga ilang oras din ang biyahe niyan, mukhang abutin tayo ng ano, maghapon din. Bye na muna, Cavite. See you Marinduque. At yan guys, ano, kita'y kana ng pagbiyahe natin din eh, oh. Ayan ah. Mga alas singko na lang umaga ngayon, malapit na mag alas sais, kaya maya-maya ang kaunti, umaga na, ayan oh. Umaga na hani. Pat at patuloy pa rin tayo sa ating paglalakbay mga pre, ano. May rin ganiring biyahe at gawa ng kuwan. Hindi masyadong hassle sa kuwan kaysa sa gabi. Minus ligaw rin pagkaganiri. Sigurado mga pre, pagdating natin doon ay kuwan, iba, iba't ibang klase naman ang kuwan. Sea adventure yung ating magagawa, kaya, kaya abang-abang na lang sa ating next mga upload pa, mga pre. Kasi yan mga pre, sisige lang yung biyahe namin din eh. Kasi hindi na kita sa Carmona. Mukhang ano, malapit-lapit na ang ating mapupuntahan. Tapos fast forward natin mga pre ay noon, at hindi na kita sa ano, Port of Lucena sa Talaw-Talaw. Ayan, tamang kararating lang natin din eh. Ayan o. At ayan ang lakas ng hangin. Sana naman ay kuwan, hindi maalon mamaya sa biyahe. Kasi yan mga pare, yung mga barkong yan, dyan tayo masakay mamaya. Tapos yan, pupunta na tayo doon. At nang kita'y makasakay ng barko, na ruro. Kasi yan mga pare, inagbentahan kami ni ate ng kalamay at saka ano, pinagong na tinapay. Bumili na lang din kami. Ah, pasalubong man lang dun sa mga nasa Marinduque. Kasi yan, papunta na kita ngayon dun sa ating sasakyan na ruro ay. Ayun o, mukhang malaking ruro ay ating masasakyan. Tapos ayan, may parang kung ano pang kuhan, tinikitan tayo, ano. Tikit yata yan sa gate. Ayan. Bayaran na natin. Tapos dyan, dyan, dyan tayo masakay mga par. Ayan. Ano, at kitang-kita niya man, nandito na kita sa barko. Ano, wala masyadong tao. Akaunti ang pasahero ngayon at gawa ng lakasin yung dagat. Tapos hindi pati season ng uwian ng mga ano ngayon, tao-tao sa Marinduque. Kaya akaunti ang pasahero. At yung cup noodles na yan ay binigay lang ng kapatid kong bonsong napakabait. Binigay lang sa amin. Kaya salamat ining sa iyong ka Apa, baon daw namin na ay. Bumait na ata yung aming bunso, nakakatuwa naman. Tapos ayan, kumain na rin kami dyan ng cup noodles. Tsaka may konting kanin, tsaka may itlog. Di kami nakapagdala ng ulam ay. So ayan, pre, kitang-kita nyo na. Napakalakas ng alon talaga din ay, o ayan, no. Ya, anong, ano ba yan naman? Ya, anong lingka sa Roro? O anong yung lalaki ng alon? Tapos ayan, nakasalubong natin yung red horse. Ay, este, ano pala, star horse. Ano, napakalaking star horse niya, no? Ganda sana din sumakay. Kasi yan, malapit na kita sa kuan. Dungguan ng Balanacan Port sa Marinduque, ayan. Hmm. Kita'y maano na. Ababa na. Ay, pa, pa, palabas na kami ng barko din eh. Ayan, no. Amang nag-aintay lang kita na matapos tali yung kuan. Tapos ayan, lumabas na nga yung mga tao. Tapos kami, palabas na rin kami din eh. Ayan, no. Pauwi na kita mga pre. Siguradong panibagong yugto na naman ang ating adventure to. Ayan, no. Kaya yan sinakyan natin mga par. Dati ay di kami nadaan sa ibabaw na yaan yan, no. Tapos ngayon may bagong daan na pala din eh. Ah, limang taon ba naman ako hindi nakauwi ay. Ang dami na talaga nagbago din eh. Ay, no, napakaganda na rin ginawa nilang kuan. Panibagong daan, no, napakalinis. Ah, ah. Yan, no, yung durong kata siguro din eh. Yan, ganda siguro mangilaw. Tapos ayan, pabiyahe na kami papuntang, ano, Santa Cruz. At makauwi na. Medyo matagal talaga din biyahe ito, mga isang oras siguro mahigit. Tapos yung kalsada din eh, eh ngayon ay ang lapad na eh, oh. Dinagdagan ng dalawang ano, ay no, bago na ulit. Ang ganda. Mas lumamak, mas lumawak na yung daan dito ngayon kaysa noon. And dati ay yung daan din ay yan lang nasa gitna, oh, napakaliit. Ngayon ay nil-, nilaparan nila at gawa ng kuan. Napakaraming turista na pumaparin sa kuan, Marinduque. Ayan o, oh. Santa Cruz na kita. Malapit na kita sa atin mga pre. Ayos to. Ano, napakaganda naman talaga ng mga tanawin din eh. Oh. Basta yan, nandito na kita sa bayan ng Santa Cruz mga paro. Ayan o, yung muryo niya, nakita niyo mga par. Ayan yung sikat dito, Marinduque. Ayan o. Malapit na kita sa atin. Ano, binabagtas na natin pa Santa Cruz mga pre. Ito na lang at kita yung makakarating na sa atin. Kasi yan, parang di na kita sa Taytay. Ang kasunod na rin ay kuhan o sa gisina. Ah, doon kita maano, makikituloy sa bahay ng nanay. Ay no, ito yung elementary ng Masagisi.
Ayan. Tapos ayan, yan yung court ng ano, ng Masagisi dati, yan ay nasira ng bagyo. Ayun, ngayon ay building na. Ang court daw ay nasa likod na, na dami na talaga nagbago sa kuan, sa lugar dito. Tapos ayan, pre, bumaba ako ng motor at medyo papasok yung bahay din ng anay ay. Ayun o, medyo madilim na nga ani. Hindi na kita nakarating na. Ayan. At sa mga nagpa-shoutout pala dyan ay kuan, sa masunod na kataga shoutout. Shoutout guys, gawa ng kuan. Eh parang random videos na naman itong ginawa ko ngayon. Doon kayo shoutout sa ano, si adventure natin para mas maganda. Kaya hanggang dito na lang tayo guys. And salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe at pag-share ng aming channel. Salamat.